Eh mga idol, naghahanap na tayo ng ano, isda. Low tide ngayon, yung low tide mga idol. Doon ang tubig oh, mga idol, ang layo. Pero hanggang dito ang tubig niya, hanggang doon. Laki ng low tide mga idol. Pero mamaya yan, mga alas 10 mga idol, malaki ng tubig.
Ito na yung inaano eh, kinikilaw nila. Yung sa video, napanood mo ba yun? Ito yung kinukuha, hindi man ito kinakain dito sa amin.
Oh, ano yan yung ano?
Buso?
Hindi yan, iba yun.
Yun yun eh. Sabi ko hindi.
Hanap kami mga idol ng suso.
Hindi naman yung kinakain sa amin.
Ayan mga idol, mga bangka nila. Malayo ang daungan nila ngayon, malayo.